Noong 2010, naglabas ng kautusan ng POEA para magkaroon ng mandatory anti-piracy awareness training ang mga marino. Dahil na rin sa napapabalitang pambibiktima ng Somali Pirates. At kaugnay niyan, mga kapanayam natin si Captain Abdias Elnar, training head ng Othello Micomar Incorporated. Magandang umaga, Captain Elnar.
Magandang umaga po at maganda sa mga taga-subaybay nitong programa niyo.
Kayo, naging seaman din ba kayo?
Yes.
So, saan ba kadalasan ang mga insidenteng piracy o pag-hijack ng mga barko na may mga Filipino seamen?
Sa ngayon, madalas dito mangyari sa may Indian Ocean, yung mga barkong papuntang maglalakbay, tawid ng Gulf of Aden, papunta.
Oh, na malapit na sa Africa, no?
That is the Horn of Africa.
Horn of Africa, okay. At yung mga pirata, kadalasan nanggagaling lang sa isang bansa o iba't ibang bansa?
Hindi natin matukoy, pero ang sinasabi nila ay mga Somali pirates yun.
At anong klaseng mga barko ang madalas ma-hijack?
Wala silang pinipili, basta nakita nila na yung isang barko pag tumatawid at kayang-kaya ng mga pirates na akyatin, aakyatin nila yon. Tapos yung isang ano doon, pinupunta rin yung mga barkong mababa ang freeboard.
O ano ang ibig sabihin po nun?
Yung freeboard po ay yung from water level hanggang sa main deck ng barko, eh, katulad ng mga tankers, pag fully loaded yan, eh, mababa lang yun o madaling akyatin.
Mababa. O, at paano, kadalasan, paano ba inaakyat? May mga hagdan ba itong mga pirata o may mga lubid?
Eh, yung mga grapnels, may mga grapnels sila at mabilis sila umakyat.
Marurunong talaga silang...
Ala, nagte-training rin sila siguro.
Oo. Ano-ano ba yung nilalaman nitong anti-piracy awareness training ninyo?
Itong anti-piracy awareness training, ang nilalaman nito ay yung general view kung anong mga recent na pangyayari sa mga pamimirata, then paano natin maiwasan yon, at saka anong mga consequence sa mga napiratang mga barko, at linalagay rin natin doon, ibinibigay rin doon na
Ito, nasa monitor po natin, no? Itong, kung makita yung scope of anti-piracy training, no? So, yan ang mga, hindi lang pala pirates ang nasa ano nyo, curriculum, no?
Yung anti-piracy training is part of the international, the ISPS Code, International Ship and Port Facility Security Code.
Oo. Oo.
Ngayon, binibigyan ng diin ng POEA yung anti-piracy dahil sa mga recent na pangyayari na ang dami ng mga barkong napipirata.
So, ano ba yung karaniwang security measures ng mga barko at mga shipping companies? Kasi hindi ito tulad ng eroplano na napakaraming security measures sa mga x-ray machine at dadaan ka pa sa airport bago ka maka-hijack ng isang eroplano. Ang mga barko nasa open seas, no? Itong sa Indian Ocean, may mga patrol boats ba yan ng iba't ibang bansa?
Para maprotektahan itong mga cargo ships, mga tankers?
Yes. Unang-una, yung barko pag nakadaong para magkarga o madiskarga, yung security measure doon parang sa eroplano na rin.
Okay.
Wala nang kahit sino umakyat.
Okay. Oh, so
Now, paglawig nila, pag napunta sila sa mga high-risk areas katulad nung Gulf of Aden o Indian Ocean, mayroong mga koalisyon ng mga Navy diyan na nagpapatrolya na pagsakaling humingi ng saklolo yung isang barko, ay mapuntahan sila. Pero sa dami ng barko, hindi sapat yung mga nakapatrolya doon.
may nabasa ako dati na may mga bansang nagpaplano ng navigational lane, no? Para hindi naman na sobrang kumalat yung mga barkong kailangan bantayan. Nasa isang parang kumbaga, parang may kalsada sa dagat, no?
Ayun
Kung saan sila dadaan para mas madaling mapatrol ng mga iba't ibang bansa.
ang tinatawag nila na International Recommended Transit Corridor.
Okay.
Na lahat ng barko, depende sa bilis at sa bagal ng barko, mayroon sila schedule na lalawig doon.
Okay.
Tapos, yung mga mabilis, nahuli yun. Yung mga mabagal, pinauna, para pagdating sa gitna, where almost all the attacks have taken place, nandun sila, parang nag-umpok-umpok sila doon, nagkumpul-kumpul sila. At saka yung mga patrolya, mas maliit yung area na.
Nandun din. Okay, parang sensible naman yung plano na yon.
Yes.
So ipinatutupad ba yung sistema na yon?
Ngayon, tinutupad yan.
So nabawasan ba yung mga piracy incidents?
Oh, malaking bawas. Malaking bawas. Mayroon namang iba na out of the IRTC, dito pa lang sa Indian Ocean, ay inatake na sila.
Kaya lumalayo ngayon yung mga lumawak na yung area.
Oh, lumawak na ngayon. Halong buong Indian Ocean na yung high risk ngayon.
So itong mga hina-hijack na mga barko, wala itong mga armas. Ang mga seaman natin ay kadalasan, karaniwang walang baril yan, walang armas yan, walang proteksyon.
Wala, bawal magdala ng baril sa barko.
Bakit?
Eh, dahil ano kami, mga commercial carriers, hindi kami mga mercenary.
Hindi ba kayo pwede maglagay, hindi ba sila pwede maglagay ng security guard sa mga barko? I mean, karaniwang convenience store dito sa Maynila, may security guard eh.
Sa ngayon, yung mga ship owners are permitted to hire the so-called armed guards. Para sa pagtawid, mayroong mga armed guards sila.
Meron na.
Meron na, meron na.
Okay.
Lately, mga 2 months or 3 months ago, yung Philippine government, parang yung mga Philippine flag vessels are also permitted to hire armed guards.
Okay, so madalas na bang nag-hire? Marami na bang barko ang may mga hire?
Almost all vessels transiting the Gulf of Aden are hiring this armed guard.
Meron na bang pumalag na guards o lumaban? Kasi tuloy-tuloy pa rin yung pamimirata eh.
Na I will give you an example of one of our vessels na po pumalaot dyan. Nag-hire sila ng armed guards. Now, there was an attempt Na hinabol sila ng pirata. Now, under the supervision of the master, sabi ng armed guards, magbigay kayo ng warning shot. Pagpatuloy at lumapit, titirahin mo na.
Barila na.
Nung tinira nila, pumara yung pirates.
Oh, so effective pala na may armed guards.
Effective, very effective, very effective.
Oo. At may nabalitaan din kaming insidente na parang hinose, no? May parang fire hose yung mga <laughs> seaman at
Yun lang ang sa mga seaman nung wala pang mga armed guards, yun ang linalagay nila. Kung minsan mainit na tubig ang <laughs> pinalabas para hindi sila makaakyat.
oo, effective din 'yon kasi pa. Okay. Oo. So hindi naman sobrang determinado itong mga pirata dahil marami naman barko. Kung may lumaban na isang barko, ang tendency ba ay lumipat o wag na lang i-pursue?
Mamili sila dahil ang dami namang mga barkong dumadaan.
Okay. So anong tinuturo nyo pag may banta ng piracy, anong dapat gawin?
Ang inaano na, may mga stages yan. Halimbawa, nagmo-monitor yung mga tao. Pag mayroon silang nakita, paalam kagad sa kapitan at medyo imminent na talagang pirata siya, pinipindot kagad ng kapitan yung tinatawag na ship security alarm system.
Kadalasan sa gabi ito.
Hindi, walang piling panahon.
Walang pinipili.
Walang piling panahon.
So dapat laging may parang nakabantay lang sa dagat. Parang may naka-assign na natitingin lang sa laot.
Actually, yung ship security plan ng barko, pag dumaan yung mga barko dyan, yung mga tao walang ibang ginagawa kung hindi nagmumonitor na lang. Para 24 hours talaga yung ano.
Okay, kung may ma-hostage, may ma-hijack na barko, ano kadalasan nagbabayad talaga yung mga kumpanya, no?
Kung minsan, negotiation yan.
Ransom.
Eh. Meron tayong narinig na binabayaran tapos na-release yung barko, pero mayroon naman na medyo makunat naman yung may-ari, kaya tumatagal sila ng matagal.
Oo. So you represent a seaman recruitment agency din, no? Kaya kayo nagte-training, ano?
That's correct.
So, i-advise niyo ba na safe pa rin na magtrabaho sa mga barko na pumupunta sa Indian Ocean at Gulf of Aden?
Kung ang ibig mong sabihin yung safety ng security ng mga tao, eh, sa mga pamimirata ngayon, talagang may risk. Pero, with the employment of the armed guards, malaking tulong yan.
May hazard pay ba ang mga seaman na nasa mga barko na dumadaan dyan?
Mayroon.
May dagdag. Anong motivation naman na sa mga seaman na magtrabaho sa isang barko na doon pupunta imbis na mag-luxury liner na lang dito sa mga lugar na walang pirata?
Ano, yung memorandum na inisyo ng POEA noon, yung memorandum number 1, sabi nila, pag yung barko ay Lumawig doon sa mga high-risk areas, dudublihin yung sahod, doble yung overtime, halos doble lahat.
Doble. So sinusunod naman yan ng mga kumpanya. So may economic incentive, may financial incentive ang mga seaman na pumayag.
Yes. Pumayag ka.
Kahit may kumbaga parang hazard pay.
May risky. May risk. Oo, yeah.
May hazard pay.
Oo, meron.
Okay. Okay, so maraming salamat, Captain Abdias Elnar ng Othello Micomar Incorporated.
Thank you rin po.
Sige, thank you for coming.